Yan mga idol, yan ang lakas ng ulan dito sa amin. Yan oh. Yan po, kitang-kita naman po, yan ang lakas. Lakas ng ulan. Ayan po yung pogi oh. Poging bata. <laughs> Kaya po nag-iwas. Ayan po yung aking asawa oh. Ayan oh. Ayan. Sarap ng buhay ng asawa ko mga idol. Ayan oh. Panay lang ang upo. Ang lakas ng ulan ngayon dito ah. Salamat naman at umulan ng malakas para yung hukay namin ay magkatubig. Lakas ng kulog mga idol. Lakas ng kulog. Matakot yung kulog na yun ah. Lakas. Kala ko kung ano ay kulog pala. Napakalakas aba. Napakalakas ng kulog na yun ah. Ginhawa naman sa halaman. Oh. Didilig yung mga halaman. Oo. Halaman. Ha? Lakas ng ulan. Kailangan na yun. Mga grabe yung kulog. Nakakagit na yung kulog. Napakalakas ng kulog. Napakalakas ng kulog. Nakakagit na dun sa labas. Lakas ng kulog. Ito po yung aming bintana. Bubuksan ko. Yan mga idol. Napakalakas po ng ulan dito. Po. Salamat naman po mga idol at umulan. Kasi po hinahanap namin ay ulan. Kasi po yung hukay ay nagkakati na. Ay ngayon po ay umulan ay di magkakatubig na po yung aming hukay. Magkakatubig na po uli. Saraduhan ko na uli. Ang piyas. Look, lakas. Ang asawa ko po ay pinag-uubo. Ano yan? Oo, oh, mamaya, dali. Tayo nagbi-video pa. Pakunik daw, pakunik. Lakas lalo. Oh. Nilaksan lalo ay. Niligo pala ako sa ulan. Niligo ako sa ulan. Ayan o. Ang lakas. Doon yung hukay ko sa may tricycle na yun. Mapupuno yun ng tubig. Ayan.